Ah! Ay, may tao mga kalingap. Oh, ayos ah. Saan galing?
Bayan.
Bayan?
Bayan.
Oh, ala, puti, puti sa kwan.
Puti saka brown.
Oh, puti sa brown. Brown ba to?
Ni Uncle.
Ah, sino nagbigay?
Crison.
Ha?
Galing kay Uncle Crison.
Oh, ay, sa ano, puro babae?
Lalaki.
Lalaki ba?
Ito babae.
Babae. <laughs> Babae.
Babae ba to?
Babae.
Babae.
Oo, babae ang dalawa.
Ay, babae nga.
Oo, ayos ah.
Kala ko totoo eh.
Ano yan, mabibigay nyo sa akin?
Opo, Uncle. Bibigay dito, alaga daw.
Oo.
Alaga.
Alaga daw. Ano, sobra naman na. Bakit pwedeng, kwan, kunin mo na isa. Tag-isa tayo, ano?
Oo, pwede. Dito lang muna. Ay, pakilala.
Ah, dyan lang muna. Oo.
<laughs> Buhog na buhog ko.
Oh, isa. Isa nga pala, ano pangalan mo? Ano?
Siket.
Ikit.
<laughs> Ako naman si Mac Mac.
Ah, ito si... Oh, ano, baka may kayo, may shout out kayo.
Ah, shout out nga pala dyan kay sa lola ko sa bayan, saka sa nanay ko.
Oh. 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 Si ano pangalan lula mo?
Si Nay Lili Lumugdang.
Ah, Lili Lumugdang. Oh, shout out po sa akin yung binan, ano, Lili Lumugdang. Ayan. Ikaw na, pan, Ikit.
Shout out dyan kay Nanay Narcisa Lumugdang.
Oh. Oh.
<laughs>
<laughs> Oh, yung mga syuta nyo, wala kayo sa shout out.
Wala.
Oh, <laughs> ikaw.
Na, wag na, hindi na kailangan.
Ah, <laughs> oh, ayan.
<laughs>
Sige, patingin yung tuta. Oh, ganda. Oh, ayos.
May black sa mata.
Okay. May black sa mata. Ito naman, purong brown.
Brown.
Oo, oh, sige, sige.
Kulang lang to sa ligo, kulang.
Oo.
Yung mga bitik.
Oh, bitik. Paliguan natin siguro.
<laughs>
Bawal pa yata mga tuta, no? Hoy! Pinagat-agat ko na. Prince, prince lang. Okay, salamat ha, salamat. Ayan, salamat. Ayan, ayan. Hello, magandang, magandang, magandang buhay po sa ating lahat.
Dapat
Dito pa rin tayo sa bukid, ano? At tayo'y may gagawin. At ayan po, nakikita niyo po si... Shout out! Ano pangalan mo? <laughs> Makmak, ayan, Makmak. Isa po sa pamangkin ni, ano, ni Mrs. At holiday o walang pasok po mga kalingap. Kaya siya po ayan, nagbakasyon din dito. At willing tumulong mga kalingap sa ating pwedeng gawin dito sa ating bukid o sa ating kubo. At kung mapapansin nyo, yan, ang daming sako ng pinaglalagay sa sako. Ano ito? Lupa na pinaglalagay sa sako. Gagawin natin ay dito, ano? Iaayos na natin to, yung ating pwedeng pathway o pathwalk, ano ba tawag dyan? Basta daanan. At habang siya ay nag-aakyat ng lupa, tayo po ay magluluto. Fresh na fresh na okra, no? Walang kamatayang okra.
At sitaw, kukuha rin tayo ng sitaw dun, no? Ayan, oh, namumulaklak sila. Ang ganda ng bulaklak, oh. Kakatuwa yung kanilang bulaklak. Ayan, oh, dami. So, kuha tayo. Ayan, lalaki. Lalaki okra. Ayan. Ito yung mga good size, ano? Mga good size na tawag dito, okra. Laki, mahaba. Marami na rin po nakatikim dito. Pati foreigner po nakatikim na. Okay na to, sobra na, marami na to. Kukuha naman tayo ng tawag dito, sitaw. At update natin ano, ating sitaw. Ay, ito pala oh. Ay, sa ginawa mo ah, ginawa mo ang kanal ah. <laughs> Ayos yan. Kasi ito, gagawin natin kwento, fish pond. Ito pala ano, yung ating sitaw ano. Ayan, yung unang tanim po natin to. Yan. Ang haba oh. Ang galing. Kakatuwa yung sitaw oh, ang haba oh. O yan yan. Okay. <laughs> Ang haba. Oh. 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 Ang haba. Ayos. Daming bunga oh. Oh. Sana ganun ganun din ano, sa kabila. Ang ating sitawan doon. Pasyalan natin mamaya maya. At i-con natin ano, i-update natin. Ayun, nababali na oh, sa bigat. Nabali na.
Ito, ang haba oh. Oh. Ang haba.
Hindi ka nakatayo sa loob. Visit ang lugar. Umapang mo lang sila na ito, naubos na. Hindi ko man maglabas. Hindi sa loob lang.
Baka nasanay. Ayan oh, laki.
Ano yun yan, no? Sino ba?
Itong haba oh. Kalahating metro. Isang metro mga kalingap. Oh. Ay, nabalik tuloy. Isang metro.
Shout out ko nga si Lula. Ken, shout out ko nga si Lula, Ken.
Ah, sige. Tama na to. Sunod naman. Tama na to mga kalingap. Pero meron pa kasi oh. Haba oh. Kaya natin yung sa papla, yung medyo mas gulang-gulang. Ito. Yan. Nakakuha na tayo ng sitaw dyan. Yan na po. Oh. Oh, may pang-ulam na tayo. At punta natin, update natin yung ating sitawan. At may nagre-request po ano. At ganoon na po yung ating pumpkins, no? Pumpkins. Ito po yung pumpkins, tawag nila, no? Pumpkins pala tawag dyan. <laughs> O kalabasa, ayan na kasi narinig ko doon sa, oh, may nag-comment din kasi hindi ko masyado na naintindihan yung sabi niya na pumpkins pala, pumpkins yung kalabasa. Ayan po ating kalabasa. Ating kalabasa ay malago-lago na. Isa pa to dito. Ayan. Ito yung nauna nating tanim, no? Oh, yung ating papaya. Maganda-ganda, oh. Lusog. Ito po yung pinagpapraktisan natin ng mga nakaraan, no? Ay, may bunga na rin, no? Yung ating ampalaya is mapait. Yan. Oh. May mga proseso to mga kalingap. Kaya di ko pa nagagawa, no? Yung, ayan, pag pruning. Yan, nag-pruning ako dito. Yan. So, dito tayo sa ating sitaw, ano?
Oh, ating, ayan, maganda, maganda ito. Matataba. Ayun, ating sitaw ay namumulaklak o may bunga na, no? Parang puti. Pero hindi naman yata, no? Parang puti na hindi. <laughs> Ayan, oh. Oh, ayan. Ayun, namumunga na. Yan, oh. Wow. Alright. Oh. Mabunga, mabunga din. Oh, ito nga, oh. Pwede na, oh. Isang linggo na lang, pwede ang harvestin. Oh, yun. Ito pala, oh. Dami na, oh. Oh. Ang dami na. Wow. Very good. Alright. Oh. Madami-dami din to. Ah, mga kapitbahay natin, pwedeng humingi lang. Ito muna ay testing natin mga kalingap. At saka na tayo mag talagang for sale or pan-charity. Ito, isa charity muna natin sa ating kapitbahay. <laughs> Ayan oh, nakakatuwa oh. Dami, dami bunga oh. Wow. Oh. Kakatuwa oh, dun oh. Oh. Ayan oh. Ganda. Nakakatuwa naman. Ayan oh. Daming bulaklak oh. Minsan tinatalon ng manok to eh. At yan mga kalingap, ano, ang ating update sa ating mga tanim. At sana yung ating tanim doon sa may isiningit natin sa talong, ano. Sana ay mag-success doon. At yun, marami-rami rin doon, isang lata. Tanim natin. Isang lata mahigit. At ngayon ay magluluto na tayo. At siya nga pala, no? May dumating na kwan.
Doon na sila nag-uupo sa kabila.
Tapos na tayo na nagluto. Ayan po ang ating sinigang na isda. Dahil maaga tayong nakaluto, ay tayo ay magkuhan dito, mag-aayos na yung ating planong gagawin. No? At si ayun, si Makmak po ay magluluto na ng kanin muna habang may apoy. Ayan. Uy, ang cute ng dalawa, oh. Ano na, anong pangalan mo? Wala pa pangalan to, mga kalingap pa.
Wala pa.
Wala pa si Whitey, saka si, saan si Brownie? Ay, tulog. Yun si Brownie. Mm-hmm. May ulam kayo ba? May ulam dyan ah, nakuha ka. Ang dami yun. Ay, bakit ba yan?
Meron ko Yes.
Ito pala. Yan.
Ano pa sa lubong? Sa lubong. Sapit, sapit.
Pagkatapos ng ating kunting trabaho doon, tayo naman po ay bubusugin ang ating tiyan. So tara, kain na tayo!
Kain na na!
Kain na na! Andun pa po iba pa. Kain na! Thank you Lord! For the food! Amen! Ay, ako, nakapagod din ah. Gano'n lang. Ay, ito pala ako. May bisita tayo ah. Alright. Kamay tayo para masarap. Eggs. Eggs. Nakakagutom. Ay, ito. Sabaw tayo. Tirahin na.
Tirahin pa ng iba.
Ah, oh, ano, kumusta? Kumusta ang lasa? Luto natin. Oh, parang matabang ah. <laughs> Ano ba, ah? Alright, thank you. Tara, kain tayo. Manamis-namis po yung kan, sitaw. Pati na rin yung okra. Oh. Papupulga tayo dito ng gulay at saka isda. Sunod naman, adobong kan, sitaw. No? Ay, sige, mamaya ulit.
Thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you, Thank you, oh, that's yeah. Thank you, thank you, thank you, oh. Still don't know what I'm doing. Then again, that's life, so I guess I'll just.